So ayun na guys, what's up, what's up? Long time no see. Ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit sa ating YouTube. So ayun mga guys, uh, dito kami ngayon uh, sa biyahe. Uh, pauwi na kami. Galing kami ng Tabuk at saka Duba, northern part ng Saudi Arabia mga guys. So ayun, uh, time check muna tayo is three thirty-one sa hapon na. So malayo-layo din to siya, five hours din nga biyahe. So ngayon, ang lakas ng sandstorm mga guys. Kaya dahan-dahan lang kami nagpatakbo ng aming sasakyan kasi halos di mo makita ang sasakyan sa unahan. So ayan mga guys, ipakita ko sa inyo yung sandstorm dito. Um, ito na mga guys. So ayan mga guys, so sobrang lakas ng sandstorm. Ayan, kung mapansin nyo yan, ang dilim ng paligid. Yan o, tingnan nyo yung langit natin, walang kaulap-ulap. Ayan siya, ayan. Yan o, tingnan nyo mga, kung sa unahan di lang siguro nyo makita. Sobrang ano, dilim talaga, hindi niyo makikita mga sasakyan. Tingnan nyo yung kotse mga guys, kitang kita pa. Pero pagdating yan sa unahan, hindi na yan masyado makita dahil sa sobrang lakas ng sandstorm. Ayan mga guys, so ayan, napansin nyo. Hindi na siya natin maki- masyado makita. Eh, eh, ano natin, i-zoom. Ayun mga guys, naka-zoom na to ng kaunti. I-zoom pa natin, i-zoom. Oh. Hindi na talaga makita ang sasakyan mga guys. Oh. Ayan, ang kotseng puti na dumaan kanina, hindi na natin makita dahil sa sobrang lakas ng sandstorm. Ayun. So, ayan mga guys. Napakalakas talaga ng sandstorm. So, delikado to ngayon mga guys kasi sobrang lakas. Uh, ingat-ingat lang tayo. Yung iba nga kanina, nakita na namin, namin tumigil na sila sa gilid ng kalsada kasi hindi na nila maano yung kalsada, makikita. So doon sila sa gilid sa kalsada. Pero mas delikado yan mga guys pag nasa gilid ka ng kalsada kasi may tendency na magkakarambula pa ang mga sasakyan kasi hindi din kayo na, hindi din kayo nakikita ng sasakyan sa unahan.
അപ്പം അമ്മ പറഞ്ഞ് പോലീസുകാരെ എടുത്ത്
So ang dap- dapat sana tuloy-tuloy lang sila, dahan-dahan lang sila. Pagpatakbo ng sasakyan nila, hindi sila titigil sa gilid kasi napakadelikado din ganyan.
അവിടെ അകത്ത് കയറാൻ അന്നേരം അകത്തായിരുന്നുണ്ട്.
So ayan mga guys, naipakita ko sa inyo yung sandstorm ngayon rito. Napakalakas talaga mga guys. Uh, ayun, kotse oh, nakapa na, may dumaan pa dito na kotse, napakabilis pa niya nag, nagpatakbo. Oh. Grabe talaga mga, yun kasi minsan ng ano mga guys, kasi barubal dito mga driver din, mga ibang lahi.
So napakadelikado talaga.
പിന്നെന്താ പിന്നെന്താ?
So ayan mga guys.
നമ്മൾ voice message നമ്മൾ പിന്നെ
So mamaya i-update ko lang kayo kung saan na kami. Kasi ano pa kami? Uh, mga dalawang oras pa para makarating kami.
നമുക്ക് മറക്കാൻ പറ്റും.
Kanina pa kasi kami umuwi, mga alas dose kami umuwi. So ngayon alas tres na, may tatlong oras na kami na biyahe.
പിന്നെന്താ പിന്നെന്താ?
So limang oras kasi ito nga biyahe mga guys.
നമ്മൾ voice message നമ്മൾ പിന്നെ
So ayan, i-update ko lang ko kayo mamaya mga guys kung saan na kami. Kung hanggang saan din to ang sandstorm, kung aabot ba to doon sa amin sa Sakaka, sa Al Jouf.
അത് നമുക്ക് മറക്കാൻ പറ്റും.
Pero parang abot to siya kasi sobrang dilim talaga oh.
hi, ബൈക്കിന് മുന്നിൽ പതിനഞ്ച് ശതമാനം വരെ ലാഭം വേണോ?
Abot to siya mga guys.
ഇതാരെ പറഞ്ഞിരിക്കുന്നു?
So mga guys, update tayo. Ito, naka face mask na tayo mga guys. Kasi kahit nasa loob tayo ng sasakyan, syempre may mga pawang-pawang din tong sasakyan. May mga kunti-kunting butas. Isa lakas ng sandstorm mga guys, pumapasok na din dito ang alikabok sa ano, sa sasakyan. Kaya sakit na sa ilong. Kaya naka face mask, naka face mask na tayo mga guys para kahit kahit naman lang tawag dito, hindi natin hindi natin masyado malanghap yung alikabok. So, ayun. Ito na ngayon ang update natin mga guys. Ganon pa rin. Madilim pa rin ang paligid natin. Uh, malakas pa rin ang sandstorm. So, ayan mga guys. So, ano ng oras? Alas tres singkwenta y singko, five minutes na lang para mag four o'clock. So, isang oras na lang ang biyabiyahin namin, makarating na kami doon sa amin. So, dito mga guys, so dito na area parang hindi masyado ma ano ang ano dito, sandstorm. Pero doon sa unahan na naman, ang lakas na naman ng sandstorm mga guys. So ayun mga guys, ipakita ko sa inyo ulit ang sandstorm natin ha. So ayan mga guys, oh, kung napansin nyo yan, ang gilid yan, gilid yan, diserto yan. So wala na talaga kayong makikita ang ano dyan oh. Madilim na talaga yan mga guys. Yan. Sobrang dilim. Ayan oh. So ayun, sasakyan. Tingnan nyo yung sasakyan mga guys ha. Pagdating niya sa ano, no, i-zoom natin. I-zoom, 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 zoom. Ayun. Pagdating niya sa unahan, hindi na natin yan makikita dahil sa kapal ng sandstorm. Ayun. Sige. O, habulin natin siya mga guys. I-zoom pa natin, i-zoom. O, ayan na mga guys. Hindi na makita masyado. So ayun. Naka-zoom na tong camera natin mga guys. Ayun, kung napansin nyo, hindi na siya masyado makita. Ayan, may isa pa ding sasakyan. O, tingnan nyo mga guys. Ayun, unti-unti na siyang nawawala. Ayun, unti-unti nang nawawala. Ganyan kalakas ngayon ang sandstorm mga guys. Ayan.
Oh, naka-zoom na yung ano natin. Naka-full zoom na nito ang camera ng cellphone ko mga guys. So ayan oh, napansin nyo yan mga guys. Yan din na masyado makita. So mga guys, update na naman ko kayo maya ulit. So kung malapit na ba kami sa amin. So i-update na naman ko kayo, na naman ko kayo ulit. <laughs> So ayan, naka face mask tayo dahil pumapasok na dito ang alikabok. Ang ano pa naman ang sama ng amoy ng ano sandstorm, napakasakit talaga sa ilong saka sa lalamunan. Ang kati sa lalamunan mga guys. So update ko na lang kayo mamaya mga guys ha. Kita-kita, kita-kits na naman tayo sa sunod na update natin. So ayan guys, update tayo muna naman mga guys.
एक ओवर का खेल बाकी बचा है और भारत को पीछे बाकी बचे हुए twenty over अट्ठाईस over के अंदर सिर्फ एक सौ run बनाना है।
Dito na kami, malapit na kami sa Sakaka. At saka hindi masyado dito malakas ang sandstorm, pero may sandstorm pa rin.
hundred run Bharat को और चाहिए ये Match Almost Bharat के पक्ष में दिखाई दे रहा है इस समय।
Pero hindi siya malakas. Pakita ko sa inyo mga guys.
अगर विनिंग probability की बात करें तो अट्ठानवे परसेंट ये मैच भारत की टीम में ये बहुत बड़ा gap है और बिल्कुल boundary से थोड़ा सा कदम बाहर।
Andito, hindi siya masyado malakas dito. Mga guys, hindi dito masyado malakas ang ating sandstorm. Ayan, kung mapansin nyo.
और गेंद बदल दी चार Run के लिए बाउंड्री से बाहर चौका।
Ayan, dito na kami, malapit na kami sa Sakaka.
जी हाँ, सात सौ पचास लाइक हुए हैं हमारे चौबीस आठ सौ तैंतीस like हो गए धन्यवाद।
Ang masaklap, mayroon pa kaming emergency nga trabaho.
एक तो कह रहा हूं, आपको दोस्तों commentary पसंद आती है जिन दोस्तों ने नौ सौ साठ लाइक जिन दोस्तों ने अभी तक लाइक नहीं कवर किया सीधी रिक्वेस्ट
So, uwi muna kami sa Villa, kuha muna kami ng gamit doon. Pagkatapos, punta kami kaagad sa store. Saka na lang namin to ibaba ang mga gamit namin.
बाकी बची है पांच आ चुके हैं और आखिरी गेंद को बैक को बचा करते हैं
Kuha lang kami ng isang gamit doon para gagamitin namin sa emergency na request. So ayan mga guys, update ko lang kayo sa ating kalagayan ngayon.
Shubman Gill अपने शतक से छब्बीस run की दूरी के ऊपर, लेकिन भारत Thirty over का खेल समाप्त किया दोस्तों।
So ayan mga guys, samahan nyo naman kami mamaya doon sa emergency naming trabaho.
partnership की बात करें तो छियासी गेंदों पर तिरानवे रन की साझेदारी दोनों बैट्समैन के बीच में हो चुकी है इस समय।